Hello mga ka-health! Nandito na naman po tayo sa panibago nating video kung saan alam namin na magiging interesado ka. Ako nga pala si Christina, isa akong nurse. Ngayon, tatalakayin natin ang isang issue na kapansin-pansin, no? And malamang sa mga ibang viewers natin dito, nakakaranas ng ganito. At ito ang insomnia. Ngayon, tatalakayin natin kung ano ang insomnia at paano nakakaapekto ang insomnia sa buhay natin. Sana ay suportahan nyo kami along the way. Mag-subscribe kayo, i-subscribe, comment, at i-share tong video na to para mas madami pang makapanood at maging conscious kung ano yung issue na ito. Tara na! Samahan nyo kami! Ang insomnia ay isang uri ng sleep disorder kung saan ang isang tao ay may kahirapan sa pagtulog, pananatili sa tulog o nagigising ng madalas sa gabi. Ang normal na oras ng tulog ay maaaring mag-iba depende sa edad ng tao. Narito ang ilang general na gabay: sanggol, 14 to 17 oras kada araw. Batang sanggol, 12 to 15 oras kada araw. 1 hanggang 2 taon, 11 to 14 oras kada araw. Preschooler, 10 to 13 oras kada araw. Paaralang edad, 16 to 30 na taon, 9 to 11 oras kada araw. Teenager, 8 to 10 oras kada araw. Adult, 7 to 9 oras kada araw. Older adult, 7 to 8 oras kada araw. Mahalaga rin ang kalidad ng tulog, hindi lang ang bilang ng oras. Maraming mga dahilan o sanhi ng insomnia. Narito ang ilan sa mga pangunahing kadahilanan. Stress at anxiety. Ang stress at anxiety maaaring magdulot ng insomnia sa pamamagitan ng pag-aksaya sa inyong isipan at katawan. Ang mataas na antas ng stress hormones tulad ng cortisol ay maaaring makaapekto sa natural na siklo ng tulog at gising. Ang anxiety naman ay maaaring magdulot ng labis na pag-iisip at pangangailangang maging alerto na maaaring maging hadlang sa pagtulog. Depresyon. Ang depresyon ay maaaring magdulot ng insomnia sa maraming paraan. Narito ang ilan sa mga ito. Sleep architecture changes. Ang depresyon ay maaaring makaapekto sa natural na pattern ng pagtulog tulad ng pagtaas ng oras ng paggising sa gabi at pagpapabawas ng oras ng pagtulog. Ruminative thoughts. Ang mga taong may depresyon ay maaaring magkaroon ng rumination o pag-isip ng paulit-ulit sa mga negatibong bagay na maaaring humadlang sa kanilang pagtulog. Fatigue. Bagaman ang depresyon ay maaaring magdulot ng paghihina o pagod, maaari itong makaapekto sa sleep-wake cycle at gawing mahirap para sa isang tao na makatulog ng sapat.
Changes in melatonin production. Ang melatonin ay isang hormone na nagtuturo sa katawan na maghanda para sa pagtulog. Ang mga tao na may depresyon ay maaaring magkaroon ng pagbabago sa produksyon ng melatonin na maaaring makaapekto sa kanilang tulog. Lifestyle factor, irregular na oras ng pagtulog, labis na paggamit ng caffeine o nicotine, at kawalan ng regular na ehersisyo o pagyosi bago matulog, sobrang pag-inom ng alak lalo na bago matulog. Environmental factors, maingay na kapaligiran, mainit na temperatura o ilaw sa paligid na maaaring makaapekto sa pagtulog. Medical conditions, ilan sa mga medical na kondisyon tulad ng skin diseases, arthritis, hyperthyroidism at sleep apnea ay maaaring magdulot ng insomnia. Diet, pagkain na may mataas na caffeine o pagkain na maaaring magdulot ng di gaanong kaginhawaan sa tiyan, pagkain na malakas na hapunan o midnight snacks bago matulog. Work schedule, irregular na oras ng trabaho o night shifts. Ang insomnia ay maaaring maging resulta ng kombinasyon ng mga ito at maaaring maging mahirap lunasan ng walang karampatang tulong mula sa propesyonal sa kalusugan. Ilan sa mga home remedy na maaaring subukan para sa insomnia ay: establish a consistent sleep schedule. Magtakda ng regular na oras para makatulog at gumising kahit sa weekends. Create a relaxing bedtime routine. Gawing regular at katahimikan ang iyong bedtime routine upang signalan ang iyong katawan na malapit na itong matulog. Optimize your sleep environment. Siguraduhin ang iyong sleeping area ay maayos, maliit ang ilaw at tahimik. Limit electronic devices. Iwasan ang paggamit ng cellphone o computer bago matulog dahil ang mga liwanag nito ay maaaring makatangay sa pagtulog. Watch your diet. Iwasan ang pagkain ng malakas na caffeine o pag-inom ng alak bago matulog. Stay active. Regular na ehersisyo ay makakatulong sa pagpapabuti ng kalidad ng tulog. Practice relaxation technique. Subukan ang deep breathing, progressive muscle relaxation o meditation bago matulog. Limit naps. Kung kailang mag-nap, gawin ito ng maikli at huwag sa hapon. Kung ang insomnia ay patuloy, mahalaga ang konsultasyon sa doktor upang makatanggap ng tamang suporta at treatment. Salamat sa pagtutok sa ating video tungkol sa insomnia. Sana'y natulungan ka namin na mas maintindihan ang mga sanhi at lunas ng problema sa tulog. Kung may mga katanungan ka o gusto mo pang karagdagang impormasyon, huwag mag-atubiling mag-comment sa ibaba. Don't forget to like, share at mag-subscribe para sa iba pang kaalaman tungkol sa kalusugan at iba pang kahalagahan sa buhay. Mag-ingat kayo palagi at good night mga ka-health!